Say hi sa mga utang mo. Ito pala bahay mo. Hindi na kayo nakatira sa ate niya? Lipat na pala kayo.
Anong problema?
Ito ako kinukulit. Oh, in-stress mo na nga ako, idadagdag mo pa to. Oh, solusyonan mo ngayon. Ako kinukulit, oh.
Sir, kulang pa yung pambayad eh. Ginagawa ko palang paraan yung 50 mil. Yun na yung kulang.
Parang may mas malapit tayong proof if ever na hindi ka sumunod sa usapan natin. Dito siya nakatira kasama ang kanyang kabit. Ayan, sumisingil siya ng mga utang niya. Yung asawa ko po, sumali siya sa isang fraternity. Yung ano po, Eagles. Sabi niya kasi, ano, connection.
Yun.
Para magkaroon sila ng connection. Hindi ko alam na ibang connection na po pala yung hinanap niya.
Fraternity. Sino po itong nakilala niya doon?
Si Maria Jessica Luzon po.
Yung video po na yan, gaano katagal na po siyang nakatira dyan nung na-video niya yan?
Yung babae po.
Hindi, yung asawa niyo po.
Ano po, tumira siya dyan February 25 siguro po.
So, mula February 25, hindi na siya umuwi.
Opo.
Okay. Tapos, kailan niyo po na-discover or nakutuba na meron siyang iba?
December pa lang po. Kasi lagi siyang pumupunta nga sa lugar na yun. Pero ang laki po kasi ng tiwala ko sa kanya. Sabi niya, makikipag-inuman lang siya sa mga ka-fraternity niya po. Pero dahil tiwala nga po ako, sige, hanggang sa January po. January, ibang-iba na po talaga siya. Dati po, ako yung hatid sundo niya sa work. Pero nung January po, wala na pong ganun. Iba na po kasi talaga yung hatid sundo niya. Tapos, dati open kami sa isa't isa sa Facebook. Open ko na access ko kasi ganun din siya sa akin. Ganun po, open po kami. Pero nung January, pinalitan niya lahat.
Ng password?
Maging yung password niya po, pinalitan niya. Tapos one time, hinawakan ko yung phone niya. Gulat na gulat siya. Sabi niya, huwag ko daw pakikialaman, which is ang laking pagbabago po.
Hindi siya ganun dati.
Opo. Maski sa pagre-reply po, dati nagre-reply siya kung saan siya pupunta, nag-update po yan. Magpipicture pa siya kung nasan siya. Pero nung January po, wala.
May anak po ba kayo, ma'am?
Opo, dalawa po. Isang 4 years old, isang 1 year old.
Kamusta po yung sustento niyo sa mga bata?
Sa sustento po, wala namang problema. Pero yung nag-usap naman kami, sabi ko, hindi lang naman pera ang kailangan ng mga bata. Kailangan din nila yung pagmamahal mo. Kasi wala na po eh talagang. Yung anak ko, 4 years old, nagtatanong, "Mami, why is daddy not going home? Daddy man." Tapos kasi nakakausap niya sa cellphone, sabi niya, "Mami, why is daddy in someone else's house?" Anong isasagot ko sa anak ko?
Ano pong nakakausap niya yung mga bata?
Tapos, yung anak ko, opo, tinatawagan po nung anak ko, 4 years old. Tapos yung, kasi usapan namin eh, huwag niyong pabayaan, hindi lang financial ang kailangan ng mga bata.
Yung 1-year-old ko pong anak may sakit. Nakiusap ako sa kanya. Sabi ko, baka pwedeng samahan mo naman. Ihatid mo naman sila kasi yung mother ko po yung nag-aasikaso.
Babae po yung anak ninyo o
Yung bunso po lalaki may sakit po kasi. So pabalik-balik kami sa ospital.
dati pong malapit siya sa mga bata?
Opo, sobra po. Kaya hindi ko po matanggap na pinagpalit niya kaming pamilya niya dun sa isang babaeng Maria Jessica Luzon na yan.
Ma'am, yung Jessica po at si... Nakausap niyo na po siya.
Opo. No, nung una po, ano niya, sabi niya, hindi niya na raw itutuloy.
Ano pong nasabi niya, ma'am?
Sabi niya, palalayain niya na raw yung asawa ko. Pero hindi naman po nangyari yun.
Okay.
Tinuloy pa rin po niya. Actually, yung asawa ko nakausap ko na rin. Kasi sabi ko, kahit gaano kasakit yung ginawa mo, patatawarin kita. Kasi gusto ko po yung pamilya ko. Nag-usap po kami. Pero pagtapos po nun, pagtapos namin mag-usap, sinabi niya ayusin niya. Kinahaponan po, nakipagkita na naman po siya. Nagkasama na naman po sila.
So sa huling usapan niyo po, ano po bang gustong ayaw na po ng asawa niyo? Ano pong sinabi niya?
Ayun po, sabi niya, kasi tinatakot pa po niya ako. Kasi nga po, hindi ko siya pinapalaya. Ang dami ko pong absence sa school kasi hindi po talaga okay. Hindi po ako okay. Kahit nga po pumasok ako, pinipilit kong pumasok, pero habang nagtuturo ako, namamalayan ko na lang na lumuluha na ako.
Okay.
So mag-excuse na lang ako sa mga bata. Pasensya na, magsi-CR lang ako saglit. Pero ayun po, ibubuhos ko lahat sa CR. Yung lahat ng iyak ko kasi hindi po siya nawawala sa isip ko.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Meron po tayong mga legal actions na pwede. Lalo na kung meron pong pwede pong VAWC, psychological abuse po, yung epekto po nito sa inyo ng mga bata. Pero kung kaya po sanang maayos ninyo, kung pwede niyong pag-usapan ni Sir Dan. Sir Dan, na kung nakikinig naman kayo, sana pakinggan niyo rin yung side ng asawa niyo at saka ng mga anak ninyo. Kung pwede ninyong ayusin, kung hindi man lang kayo magkabalikan, yung kapakanan ng mga bata, maiayos nyo. Kung talagang ikaw ay umaatras ka na doon sa ipanangako mo sa inyong pagsasama, eh, ayusin na lang natin yung magiging sitwasyon ng mga bata. Hindi po pwedeng basta kalimutan. Tapos ma'am, talaga pong mahirap yung mga ganyang bagay na may traumang dulot yan sa atin. Pwede po tayong kumonsulta. Ilalapit po namin kayo kay Doc Camille. Good afternoon po, Doc.
Okay.
Opo. Doc, ano pong marerecommend niyo po kay Ma'am Arlene tsaka sa mga anak niya when they go through things like this?
Okay, unang-una, no, sana kung sakasakaling talagang gusto naman ni Ma'am Arlene na mag-undergo ng counseling, okay lang naman din sa amin kasama yung mga bata. Pero kung talagang sabihin natin hindi na talaga sila magkakabalikan, at least we should know na dapat may parenting pa rin involved dun sa kanilang mga anak dahil napakabata pa ng mga ito.
Mm-mm.
So, kasi sila yung maapektuhan eh. So definitely, siguro Kahit pa paano kung magkausap man na maayos, we can be para pag-mediate yung ako at saka yung psychiatrist namin para sa gano'n, maintindihan nila na hindi natin kailangan ng emosyon dito, mas kailangan yung maging maayos sila parehas, lalo na especially for the kids.
So, yun po yung sana ilalapit namin sa inyo sila Ma'am Arlene, and lalo na po yung personal na psych needs niya po kasi hindi na rin po nga siya nakakapagtrabaho. Kung meron pong mga therapy or sessions na pwede niyang pagdaanan para mai-process po yung mga ganitong bagay.
Okay lang sa amin yung attorney, papuntay mo na lang dito sa amin. Okay lang yun.
Sige po. So, Ma'am Arlene, I think, well, given na ayaw naman makipag-usap ni Sir Dan, pwede po nating i-pursue kung gusto niyo pong,
Gusto ko po silang makulong.
but yun po, possibly po, VAWC po yung isasampa. Pwede po tayong kumonsulta. Unang-una po, syempre, sa psychologist para ma-process po yung pinagdadaanan ninyo. Yun po yung magiging basihan nung isasampang kaso. Meron po kaming VAWC officer na papakausap sa inyo para matulungan kayo sa pagsampa po ng kaso. And of course po, pa-check din po kayo sa doktor para matulungan po kayo ma-process yung mga ganitong bagay. Pati po kung paano i-handle yung mga bata para hindi po sila maapektuhan.
Maria Jessica Luzon, sana masaya ka. Masaya ka na nasira mo yung pamilya namin. Sa'yo naman, Danimer. Sana maawa ka sa mga anak mo kahit hindi na sa akin. Mga anak mo na lang. Sana masaya kayong nakakatulog habang kami ganito yung buhay miserable sa ginawa niyo.
Sa amin naman, ma'am, kung ayaw naman na po talaga ni Mr. Dan, hindi po namin ipipilit. Pero sana makipag-usap na lang po siya bilang tatay po dun sa mga bata. No? Para magkausap po kayo para sa mga bata. Opo. Okay. Ma'am, sasamahan din po namin kayo na magpa-check po for Dr. Camille for assessment, psychological assessment, and gayon din po sa VAWC para makapaghain po kayo ng reklamo laban po kay Mr. Dan. Opo, yun nga po, nakaka-apekto po ito sa trabaho po ninyo, yung ginawa po nila. Pero ma'am, wag po kayo mag-alala, tutulong po kami. It's just ayaw talagang magbigay ng panig ni Sir Dan and karapatan niya naman po yun. Then again, ma'am, ang sa amin lang dito, kung ayaw niya naman na sa inyo, sa'yo, wag sanang idamay yung mga bata.
Opo, yun din po yung hiling ko sa kanya.
Yes, opo. Maawa na lang kahit doon lang sa mga bata. Okay? Sige po, ma'am. Samahan po namin kayo, ha? Wag po kayong ma'am, tatagan niyo po yung loob niyo, please. Kasi sa inyo po kumukuha ng lakas yung dalawa po ninyong mga anak, ha? Tatagan niyo lang po yung loob niyo, ma'am. Okay? Salamat po at
Maraming salamat po.